May ilaw. Yun. Yan na, yan na. Yan na guys. Ganda. Yan o. Oh. Oops. Nalaglag. Ito yung unang nakuha natin na gagamba guys. Ang ganda. Ito na siya. Sana magiging masaya siya dito. Hey, what's up guys? It's FeedingFreenzyTV here. Welcome back to our channel. So ngayong gabi nga po pala ay susubukan natin na mag spider hunt dito sa loob ng bahay natin. So mapapa-vlog tayo ng wala sa oras kasi time check, it's already ten oh seven in, in the evening. So let's go, samahan niyo ako. Maghanap tayo ng gagamba dito sa loob ng bahay. Dito sa ilalim may nakita akong gagamba dito, no? Tingnan natin kung nandito pa rin siya. Flash lang natin, no? May gagambang bahay dito. Ayun. Zoom natin. Yun siya guys. Hindi siya nakagawa ng bahay ngayon. So ang plano ko, kunin natin siya at ilipat natin doon sa itaas, doon sa may, may fish pan. Kasi may ano doon, may sapot doon, baka pwede siyang gumawa ng bahay doon. Kunin na natin siya ngayon guys. Tingnan muna natin yung likod. Yun, gagambang bahay. Sunggab. Ito na guys, oh, tingnan natin. Oh. Tingnan natin yung nakuha natin. First, first blood. Yun. Yun ang nag-, nagpalambitin siya. Ang hirap, hirap kunan ng ano, ng video. Yun. Oops. Nalaglag. Ito yung unang nakuha natin na gagamba guys. Ang ganda. Ang ganda ng gagambang bahay na to. Medyo maitim siya, no? Ilipat natin to sa itaas. <clears throat> Ilipat natin siya sa itaas guys. Kasi parang naawa ko sa kanya dyan sa, sa ilalim ng upuan. Baka hindi siya makakapag-hunt ng pagkain ng maayos. Kunin natin. Tara, samahan niyo ako. Lipat natin siya sa itaas.
Dito pala guys sa fish pan ko, may sapot na dito. Yan o, kung nakikita nyo. Ito yung sapot ng gagambang ekis na lalaki. So, ayun, wala na nga namang gagambang ekis dito kasi nilipat ko na dun sa may babaeng gagambang ekis para mag-breed sila at makapagparami. So ngayon ililip-, ililipat na natin itong gagambang bahay na nakuha natin o dito. Ito na siya. Oh. Sana magiging masaya siya dito. Yan. Kalambite na siya. Oh, yun. Yun. Oops. Yun na guys. Dito na siya maninirahan. Wala pa kasi akong budget sa flashlight. Kasi, you know, wala pa tayong pera, no. Kaya di muna tayo makapag-hunt sa labas para makakuha ng mga legit na gagamba talaga, yung pang panglaban talaga. Kaya ito muna yung naisipan ko ngayon, yung ano, pag-hunt ng mga gagambang bahay. So actually, hindi ko sila, hinahayaan ko lang sila kasi sila yung kumakain ng mga lamok dito sa bahay, no. Kaya minsan nga pinapakain ko pa sila. Pag may nahuli ako na mga mga insekto dito, pinapakain ko sa kanila. So samahan niyo ako, tingnan natin yung ibang mga gagambang bahay dito. Oh, dito pa guys, may nakita ko. Ano to? Ano ba to? Uy, ayun, gagambang ekis na lalaki. Yan guys, oh, ang ganda. Bata pa lang siya. Yan. For your eyes muna. Hindi lang natin sila kukunin guys, no? I-flex lang natin yung mga gagamba na nandito sa bahay. Yun.
Meron din tayo nakita ditong isang gagambang bahay rin guys. Medyo maliit pa to. Tingnan natin sa kamay. Yun o. Meron din dito sa taas ng fish pan ko dito sa ref tub. May mga gapi kasi dito sa ibaba guys. Oh. Mga red lace gapi. Kaya uy, may lalaking ano, gagambang bahay. Yun. Dito siguro to para ano, maghanap ng babae para ano, makapagparami din sila. Ayan o. Ang ganda rin. Ganda rin yan oh. Wow, may nakita din ako dito na parang ku kuba na gagamba oh. Anong tawag nito sa inyo guys? Ayan. Parang hermit spider yata to. Tingnan natin dito. Ayun. Yan yung pormahan niya guys oh. Ito yung isa sa mga kadalasang nakikita natin sa bahay na gagamba. Bukod sa gagambang bahay na nakikilala natin yung ano, pinakita ko kanina. Madalas din tong nakikita sa bahay. Uy, meron din pala dito gumagawa ng bahay guys. Yun, ganda. Kakahuli niya lang ng pagkain. Yun, oh. Ganda. Medyo malaki na rin. Tsaka meron din dito sa itaas niya. Yun, oh, ganda. Kapal ng galamay. At mabalahibo yung galamay niya. Para siyang ano, no? Para siyang ano, kagaya ng ibang gagamba yung pula yung galamay. Kaya lang ano siya, gagambang bahay. Hmm. Yun.
Ganda. Siguro kung may load to, lumalab-, lalaban din to. Ito naman tayo guys. Ayun. May nakikita ko dito ah. Ito yung abuhin, abuhin na gagambang bahay. Yun pala. Kaya pala siya gumalaw kanina, may, may nakalambiti na ano, na lamok oh, may nahuli sa kanyang sapot. Tingnan natin to. Baka mahagip natin sa kamera man na kukunin niya itong ano, pagkain niya. Parang nahihiya yata eh. Kasi meron na ano, may ilaw. Yun. Subukan pa natin, subukan pa natin galawin yung ano, pagkain niya. Yun. Baka anuhin niya rin to. Kukunin niya rin. Ayan o. Palapit na siya. Yan na, yan na. Yan na guys. Ganda. Yan na. Sold na yung hapunan niya guys. Ganda rin ang gagambang bahay na to. Para siyang yung abuhin ba. Ang kulay niya. Ang ganda no. Lapit pa natin guys. Yun. Ganda. Dito naman sa likod niya ay gagambang X. Babaeng gagambang, babaeng gagambang X to. Dito ko nilagay yung ano eh, yung lalaking gagambang X. Yan, yun oh, kita na. Ito yung nilipat ko dito. Yung sinabi ko kanina na nandun sa kabilang box pan ko yung pula. Pula na box pan. Yung nilipatan natin ng gagambang bahay. Yun. Dito pa rin siya.
Magbe-breed din yan sila. Meron din dito guys, oh. Gagambang X din, pero maliit, medyo maliit pa ito. Babae rin to. Yan. Ito pa oh. Tingnan natin dito sa baba guys. Parang may nakita din ako dito. Ang dilim. Buti na lang may flash yung ano, camera natin. Hindi pa nalobat. Yung may nakita ko dito kanina eh. Saan ba yun? Yun oh. Huntsman spider. Ang laki. Yan guys, isa sa mga gagambang bahay, Huntsman spider. Aminin natin, di ba? Yung nung bata pa tayo, isa to sa mga kinakatakutan natin na gagamba. Lalo na kapag nasa C R tayo, tapos nakita tayo ng malalaking ganto. Natatakot, parang nakakatakot talaga siya. Pero nung medyo lumaki na tayo, no, parang na-realize natin na dapat pala hindi natin sila pinapatay kasi ano, malaking tulong sila sa lalo na sa pag-control ng pop- population ng mga cockroach yung, at yung mga ipis. Sila yung kumakain guys. Minsan pinapakain ko rin sila pag may nahuli ako na ipis, no. Tingnan nyo yun sa channel ko, may may isang video doon na nagpapakain tayo ng ma- mga malalaking huntsman spiders guys. So ito lang muna siguro yung ano vlog natin ngayon.